Good morning guys! Andito tayo ngayon sa Shaw Boulevard dito sa may Mandaluyong. Magde-deliver tayo ng Duhan sneakers, riding shoes kay Sir Rams Jacob. Patawirin man natin siya guys. Tawid na po kayo mga ate at kuya. Malapit na tayo guys. Wala nang 500 meters, nandun na tayo. Pinapaliko tayo ng kaliwa. Dito tayo. Sa baba lang daw. Sa baba ng address ni Sir. Bali ang address ni Sir ay sa may Shangri-La Plaza Mall. So, di na tayo papasok ng Shangri-La Plaza Mall. Doon na tayo sa baba. Shangri-La. Shang Please. Shang Place. Shaw Boulevard. Shangri-La Plaza Mall. Ano yun? Ito na yata Shangri-La Plaza Mall. Dit, dit, dit. Shangri-La Plaza Mall. Up. Ano? Tawag lang natin si Sir. Wait lang po, tatawagan ko lang. Hello, sir. Sir, saan pa yung Shangri-La Plaza? Shangri-La Plaza Mall po. Diretso pa po. Ay. Okay po. Tapat ng Gucci. Dito ako sa may Rustan's eh. Diretso pa, no? Left side. Ah, ito. Gucci. Sige. Sige, sige po. Antay lang tayo dito kay sir. Dito sa may Gucci daw eh. Kasi di pwede mag-U-turn.
Ready na natin yung sticker. Sticker! Ah, NMAX na block. NMAX na block. Ayan. Yung kargado.
Tamakla ka pala, sir.
Apo.
Tara.
Ito pa. Pa-check na lang, sir. Check nyo na lang po kung kasya.
Ayo.
Pwede naman yan, isukat nyo, sir.
Duhan.
Sir.
Masakto to. Okay, sir. 10 point. Okay po. Dami, sir, dala.
Oo, ang dami pa order.
Kano ganyan, boss?
Eh, sir. 2.5, sir.
5 pala.
2.5. Ito sticker, sir.
Yo, thank you, sir, sa sticker.
So,
Ay, order online. Ay, sa ano?
Okay, sir.
Tok.
online seller po ako.
Ah, online seller.
Opo, ito sticker, sir.
Vlogger din.
Vlogger din.
JHAYPEE MOTOVLOG.
Opo.
Search mo sir.
<laughs> Thank you
Thank you.
Ay, pa may motovlog?
po. Opo, nagmamoto vlog po ako.
J. Panoorin mo.
Oo. Oo, ano nga pala.
Sige sir, shoutout kayo.
Thank you.
Nandito kayo.
May mga barbershop din
Nasa camera kayo.
Thank you, sir. Thank you.
<laughs> Shoutout, sir, ah. Thank you. Ingat, sir, ah. Dito na ako. Uwi pa ako Cavite. <laughs> Sige, thank you.
Di ba nag-install din kayo ng mga ano? Ng mga...
Meron din lahat po. Lahat ng parts ng motor, saka gears, jacket, saka pants, meron kami.
Oo. Magkano pa setup na pa-install ng ano? Mini driving license?
So, ano nyo lang po, search nyo po ako niyan.
Dito?
Oo po.
Oo, sige.
Message lang po ako. Sige sir, thank you ah.
Sir, ingat po.
Ingat po.
Sige, sige, ingat ha.
Thank you. Yun, na-deliver na natin kay sir. Ating first customer for today. At hindi ko na alam yung daan. <laughs> Saan tayo dadaan? Wait lang. Research lang ako ng daanan. At hindi ko alam ang daan.
Alright, let's go home. Home, home, home. Meron tayo 1 hour and 20 minutes pa uwi ng bahay. Up, yeah. Oops, yummy popcorn. Shangri-La Plaza. Baclaran, Alabang. Alam ko na to. Kita ko na yung way pa Baclaran eh. So, andito na tayo guys sa EDSA. Let's go home. Meron tayong 2.8 kilometers. Let's go, let's go, let's go. So hanggang dito na lang yung vlog natin pagde-deliver ng Duhan Riding Sneakers kay sir. So sa mga gusto pa order ng Duhan Riding Sneakers, available sizes is 41 to 45. PM nyo lang ako guys sa ating online shop o kaya doon sa Facebook o kaya doon sa ating page sa online page natin sa ating motovlog page. So this is again JHAYPEE MOTOVLOG version 2 nagsasabing keep safe, be safe, and ride safe. Peace out. Pauwi na tayo. Oop, yeah.